Ang kaalaman ay walang limitasyon. Ang edukasyon ang susi sa buhay. Ang kalusugan ay kayamanan. Ang oras ay mahalaga, huwag sayangin ito. Ang kalayaan ay ang pinakadakilang regalo. Tangkilikin ang kagandahan ng kalikasan. Ang kultura ang ating pagkakakilanlan. Ang pagiging makabayan ay higit sa lahat. Ang sangkatauhan ay para sa lahat. Ang kapayapaan ay ang pinakamahusay. Magsalita ka ng totoo, ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Igalang ang opinyon ng iba. Tulong, humingi ng tulong. Ang kalungkutan ay mas mabuti kaysa sa masamang kasama. Pahalagahan ang pamilya at mga kaibigan. Ang lahat ay pansamantala. Ang gagawin mo ngayon ay magdadala sa iyo sa hinaharap. Ang kaligayahan ay nasa iyong isipan. Maging matyaga. Darating ang mas magandang araw. Tingnan ang bawat araw ng buhay bilang isang bagong pagkakataon. Ang pagsusumikap ay hindi nawawalan ng kabuluhan. Unawain ang halaga ng oras at trabaho. Kung ang oras ay nawala, hindi na ito maibabalik. Gawing simple ang buhay, hindi kailanman masaya sa pagiging komplikado. Maniwala ka sa iyong sarili, at ang mundo ay makakasama mo. Ang kabiguan ay ang unang hakbang sa tagumpay. Huwag hayaan ang opinyon ng ibang tao na maging hadlang sa iyong tagumpay. Kunin ang bawat araw bilang isang bagong aralin. Ipagdiwang kahit ang pinakamaliit na tagumpay, dahil humahantong sila sa mas malalaking tagumpay. Ang pagtitiwala ay ang susi sa tagumpay. Huwag kailanman mawalan ng puso sa anumang mahirap na sitwasyon.